Siksikan, gitgitan at kaliwat kanang tawaran. Yan po eksena sa Divisoria dahil sa pagdagsa ng last-minute shoppers. Mula po sa Maynila, nakatutok live si Rida Reyes. Rida.
Tama yan, Jiggy. Kung kaninang umaga ay naging tirik na tirik ang araw dito, kaninang hapon naman ay biglang buhos ng ulan at ha, sa mga oras na ito naman ay dapit hapon na at uh, medyo makulimlim na ang panahon na ating nararamdaman. Pero sa kabila pa rin ng pabago-bagong panahon na nangyari sa buong maghapon, hindi pa rin yan naging sapat para matinag ang determinasyon ng mga last-minute Christmas shoppers. Umulan man o umaraw, tuloy lang ang dagsa ng mga mamimili sa Divisoria ngayong huling weekend bago magpasko. Sa bahaging ito ng Recto Avenue, para mga sardinas na nagsisiksikan ang mga mamimili at nagtitinda.
Masaya kasi nakikita mo yung ano ng tao na kahit walang pera pero lumalabas yung pera nila kasi talagang tradisyon na na kapag ka magpapasko.
Oo, oh, wala nang tulog, wala nang kainan. <laughs> Eh, kailangan eh. Kasi para makabawi kami sa pera na sayang namin. Marami na rin ano eh, nalugi.
Mapalaro ang tig twenty pesos, bestidang singkwenta lang, Christmas decors na twenty pataas o accessories na tig twenty lang, lahat mabenta at dinudumog.
Ngayon lang may pera.
Pero may ilang di na kinaya.
Kanina pa kami naglalakad, napapagod na ako. Masakit ang mga tuhod ko.
Ang ilan, nagbitbit pa ng bata sa pamimili.
Mahirap po kasi pag walang ano, maiwan sa bahay, pagdating namin, wala na rin sila.
Oo, eh, paano binabantayan ang mga bata dito?
Ay, kapit-kapit po. Kasi binigyan ko ng I D, may mga I D po yan.
Ang P N P N C R P O nagpadala pa ng dagdag pwersa sa Manila Police District para panatilihin ang seguridad sa lugar. May kanya-kanyang security forces din ang bawat mall sa paligid ng Divisoria.
Po, nagpadala rin din ng taga N C R P O po ng mga augmentation dito sa mga bawat mall. Kaya napakarami po ng pulis ngayon natin na nagbabantay sa kanila.
Jiggy, tignan muna natin ang sitwasyon ngayon dito sa paligid ng uh, Divisoria. No, ito yung uh, mga nagbukas ang, uh, ito yung mga ambulant vendors na pinayagang pumuesto dito sa kahabaan ng uh, Recto Avenue. At sa mga oras na ito ay talaga nga ng mga hindi nababawasan ang dami ng mga tao habang uh, lumalalim ang gabi ay inaasahan pa nga na lalo pang kakapal ang bilang na yan, lalo pa nga at magbubukas maya-maya lang pagkatapos ng mga mall, ng mall hours ang uh, mga night tiangge na sigurado nga um, lalong uh, dadagsain ng mga kababayan natin na hahabol pa rito ngayong weekend. Dire-diretso yan hanggang papalapit ang Pasko. Jiggy?
Maraming salamat, Rida Reyes.